Hindi <laughs> naman ni. Hintay di ka May ulit. Hindi pa siya namamana? Sa akin naman Hindi siya mana. Kasi nakasilong Lumapit pa yung wala lang Ate, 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 ano Ayo, ko pero ano? Ba, ayo. Ah, yung may baby pa naman doon. Tama. Ang ganda eh. Huwag <laughs> yes! ka makulo! Makulot! makulot. <laughs> Ay, makulot! <laughs> ano, Alin? Hindi mo kasama ang ano mo. Oh, Huwag ka pa. Kari. Hindi mo kasama. Okay. Okay. bye bye, bye, -bye.